Hello, hello mga katigs Maglalast 10 minutes break na tayo e Bago ano Bago umuwi Ito ko, kiss ang ginawa ko Mga ka-individually wrap Malaki Okay, kayo isa, isa lang O yan, malaki At saka ang panulak ko ay Tazo Tazo na tazo yeah, danyo ito, walang ano wala akong hinalo dyan kasi ito, alam ko matamis ito eh, matamis ang ano ang cookies eh. Buksan na natin. Ayan. Ito matamis ito eh. Kaya hindi masyadong ano eh, mabili eh. May chocolate din siya. <laughs> Then, uh, mm. ah, masarap ito. Hindi masyadong matamis, hindi kaya yung na, ano ko na. Napakatamis, ito hindi. Hmm. Ah, Masarap. Ah, <laughs> pidok. Bye-bye, mga kids. Kainan na.